Kanina kailangan kanina rin. Talo, talo ko!
I love you.
Kylie Padilla at Aljur Abrenica, finally muling nagkasama ang mag-asawa. Nagkabalikan na nga ba? Tanong ng mga netizens dahil sa saya ng kanilang nakita. Wala ring mapaglagyan ng kasiyahan ng mga anak na si Alas at Axl ngayong kumpleto ang kanilang mga magulang. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Nagkaroon nga ng school activity si Alas at Axl na kinailangan nga magpunta ni Kylie Padilla para naman masaksihan ang mga activity ng kanyang anak dahil very precious ito para sa kanya. Hindi rin naman pinalagpas ni Aljur ang pagkakataon na naroon din siya sa event para naman ma-feel ng kanyang mga anak na kumpleto silang pamilya. Sa pagkakataong ito nga ay ganadong-ganado mag-perform ang kanilang mga anak na si Alas at Axl. Nagkataon din na iisa lamang ang school ng magkapatid kaya naman isang panooran na lang ang kanilang mga magulang. After naman ng kanilang palabas ay naglaro na nga lang sina Aljur Abrenica at ang kanyang mga anak sa labas ng school. Extended nga ang bonding ng pamilya sa labas dahil successful ang naging event ni na Alas at Axl. Sobrang natutuwa ang mga netizens nang makitang masasaya ang mga bata. Iba talaga ang kasiyahan kapag kumpleto ang pamilya. Kitang-kita rin kay Kylie Padilla kung gaano siya kasaya at ka-blessed dahil mayroon siyang mga anak na very sweet and loving sa kanya. Talaga namang tutok na tutok itong si Kylie sa kanyang dalawang anak. At syempre nakaagapay din naman dito si Aljur Abrenica sa kanyang mag-iina kahit naman hindi na sila magkasama sa iisang bahay.
Hours. Eight thousand hours. Eight thousand hours.
Nang umuwi na nga sa bahay ang mag-iinang Kylie Padilla, tuloy pa rin ang bonding ng kanyang mga anak. Ipinakita lalo at ipinaramdam ng kanyang mga anak kung gaano nila kamahal ang kanilang mami. Kaya naman panay sabi ng I love you ang kanyang dalawang anak sa kanya. Dahil kitang-kita ng mga ito kung gaano nga naghihirap itong si Kylie sa pagtaguyod sa dalawang anak. Kaya naman in return, panay I love you ng mga anak niya sa kanya.
Doon o, yun o, yung circle. Tama. Sabi niya, dun, dun, tinan ka sa circle. Sabi niya,
Mm.
doon o, yun o, yung circle. Tama. Sabi niya, dun, dun, tinan ka sa circle. Sabi niya,
Mm.
doon o, yun o, yung circle. Tama. Sabi niya, dun, dun, tinan ka sa circle. Sabi niya,
Mm.
doon o, yun o, yung circle. Tama. Sabi niya, dun, dun, tinan ka sa circle. Sabi niya,
Mm.
doon o, yun o, yung circle. Tama. Sabi niya, dun, dun, tinan ka sa circle. Sabi niya,
I love you.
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 I love, I love, I love, I love you.
I love you, love you, love you. Love you.
I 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 love, I love, I love, I love you.
I love you, love you, love you.
Nagkataon nga rin bago nga ang event nila sa school ay namatayan naman sila ng alagang aso na si Bakti. Si Bakti nga ang talagang bantay nila sa kanilang bahay at mahal na mahal nila ito na itinuturing nila talaga na parang isang kapatid o anak ni Kylie. Dahil nga ito ang kanilang pet, mahal na mahal nila ito at inaalaga ang mabuti, pero sa hindi inaasahang pagkakataon ay maaga nga itong lumisan kaya naman sobrang namimiss ito ng mga bata. Gumawa pa nga ng letter itong si Alas at Axl para sa kanyang mahal na aso. I wish Bakti will be okay in heaven. And please, God, take care of Bakti. Mahilig naman gumawa ng mga letter ang mga anak nitong si Kylie Padilla. Palagi rin siyang ginagawa ng mga letter at sinasabing I love you mama in the world, in the whole world and in universe. Talagang napaka-sweet at napalaki ni Kylie Padilla ang kanyang mga anak. Very loving, kagaya rin niya.
Namana nga ng mga anak ni Kylie Padilla ang paggawa at pagsusulat ng mga letter dahil sa kanya. Sabi nga niya sa kanyang mga anak, behave kayo ha, huwag kayong mag-aaway, huwag niyong sigawan mga yaya niyo. Lalong-lalo na pag nasa trabaho nga ito si Kylie Padilla dahil kailangan din niyang kumayod para sa kanyang dalawang anak. Kailangan niyang kumita at nang hindi umaasa lamang sa tatay ng kanyang mga anak. Ito nga si Ruru Madrid ay isa sa mga kasamahan ni Kylie Padilla na very close din niya. Kaya naman hanggang sa pagtitiktok ay nagkakasama sila. Nakakahanga rin ang pagiging strong nitong si Kylie Padilla bilang isang ina ng kanyang mga anak. Talagang kahit mag-isa lamang siya sa buhay ay nakakaya niya itong pagsabay-sabayin. Nagkakaroon din siya ng time management para sa kanyang trabaho at syempre quality time naman para sa kanyang mga anak.
Dun o, yun o, yung circle. Tama. Sabi niya, dun, dun, tinan ko sa circle. Sabi niya,
Mm.
dun o, yun o, yung circle. Tama. Sabi niya, dun, dun, tinan ko sa circle. Sabi niya,
Mm.
dun o, yun o, yung circle. Tama. Sabi niya, dun, dun, tinan ko sa circle.